Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
Mga anak nina Nora Aunor at Cristopher de Leon na sina Ian de Leon, Matet, Kenneth at Kiko magkakasama para sa simpleng 18th birthday celebration ng anak ni Matet na si Mishka Estrada. Halos kasing tangkad na nga ni Mishka ang kanyang mga tito. Ang tangkad naman kasi ng kanyang ama na si Mickey Estrada. Kumain nga sila lahat sa isang buffet.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Wish again, wish, wish, wish.
Ang asawa at mga anak ni Ian de Leon ay kasama rin sa selebrasyon. Ang tanging wala nga lang dito sa magkakapatid ay si Lotlot de Leon. Nag-eat all you can nga ang buong pamilya. Si Mishka nga ay isang volleyball player. Very talented nga ito pagdating sa sports. Maganda rin kasi ang kanyang height. Mas pinili nga ang simpleng debut kasama ang pamilya.
Wish again, wish, wish, wish.
Ten, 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 ten. Happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday!